Dito.
Anong ginagawa mo? Ay, nag-amam ka na sa grocery ba? Nasa cart ka, oh. Dami mo binili, oh. Ah? Ikaw ang negosyanteng baby, negosyanteng Enzo. Ay, no, am, am, eh.
Hindi man yan magisi. Ayan.
Tara na, let's go. Sa kabila naman tayo.
Gusto niya lang eh, may sounds, may ama, am, sound, sound. Ganun.
Enzo. <sighs> Enzo.
Snowbear ma. Gusto maanghang niya.
Enzo, Snowber.
Snowbear.
<laughs> Eight months old. Nasa cart na negosyante. Naging negosyante na si Enzo.
Ito ah.
Enzo.
Ay, dako man kayo.
Malaki man niya. Walang nakaano. Enzo. Naggrocery si Enzo. Sa K M C C.